Ang inakalang true love, lokohan lang pala. Literal na pinaasang isang babaeng nagmahal, nasaktan at nabudol ng libo-libong piso. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Madalas nakachat, nagkamabutihan, hanggang sa tuluyang na-fall ang psychology student na si Pam sa nagpakilalang Carl Adrian sa Facebook. Magaan kausap at may tsura si Carl. Ang kanilang online kaswitan, nag-level up at nauwi sa pagli-live-in. Hanggang sa isang araw, humirit si Carl Adrian na mangutang si Pam sa kanyang e-wallet account. Dahil nagmamahal, nagtiwala si Pam. Yan ang pagkakamali niya. Bigla na lang siyang ginost ni Carl Adrian. Ang akalang forever, budol pala.
Ano ba yung nangyayari or ano bang gagawin ko doon sa perang nawala na sa akin. Kasi umabot na siya ng almost two hundred thousand. Sobrang sakit kasi yung pera dapat na nailabas niya is for my business ideas. Plus, minention ko naman sa kanya na it's also allotted para sa medical, um, medical needs ng papa ko.
Umaalingasaw na pambubudol naman. Pabango ang kaligayahan ni Mocha. Tatlong daan ang koleksyon niya na halos lahat ay binili online. Kaya naman, nang maglabas ng bagong koleksyon ng isang online shop, dali-dali niya itong in-add to cart. Cash on delivery o C O D naman ang paraan ng pagbabayad. Kaya kampante siyang di maloloko. Dumating naman ang parcel at agad siyang nagbayad. Pero nang i-unbox, tumbler ang laman. Ilang saglit lang, dumating ang totoo niyang in-order. Pero dahil C O D, panibagong bayad ulit.
Dumating yung talagang legit na perfume na in-order ko mga thirty minutes after nung na-deliver nun. Doble yung bayad ko.
Ang tawag sa pambubudol na yan, Flash Express Scam. Kung ano-anong item munang ide-deliver sa buyer bago ipadala ang totoong order. Abangan ang kabuuan ng mga kwentong yan sa Budol Alert. Ngayong linggo, four thirty ng hapon, bago mag-Frontline Pilipinas Weekend. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.